Mga subscribers, no? Kahit sa araw-araw, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, malaking bagay yung mga tropa. At least, nare-recognize na tayo kahit paano ng mga kapwa natin ng mga Lalamove drivers, Lalamove riders, mga tropa. Kung sa Black Panther, may Wakanda Forever. Sa Pilipinas, may EDSA Forever. EDSA Forever!
I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Yes, yes, yes mga katropa, kamusta sa inyong lahat? Uh, pick up tayo, uh, three kilometers away, Valenzuela to Pasig. five hundred sixty-two, may search po siya mga katropa. Balikan ko kayo pagka-pick up natin dito. Ayan mga katropa, for twenty-two kilometers, five hundred sixty-two na yun, no? Ah, subukan ko makakuha ng kasabay nito mga katropa. Ah, baba bintana muna tayo, patay A C, tiis-tiis muna para kumita tayo ng maganda, no? Mga katropa.
Hello po.
Hello po ma'am, sa Lalamove po. Tanong ko lang po kung ano po yung papadeliver.
Ay, sir, ano po, ah, lapida po ito.
Ah, lapida po.
Lapida.
Ilang piraso po?
Apo. Isa lang po.
Ah, sige po ma'am, papunta na po ako.
Bali yung supplier, supplier po yung T H S Marble Works. Ah, exact pin location naman daw po siya.
Ah, okay po ma'am.
Pa, ano na lang po, pa-check na lang po sa kanila.
Ah, okay po. four point two kilometers po ako.
Pero ready na daw po. Pa?
four point two kilometers away po ako.
Okay po, sir.
Okay po.
I-advise ko na lang din po yung ano, yung, yung T H S.
Okay po. Okay po. Sige po. Thank you po.
Okay. Salamat, sir. Thank you po.
Okay po. Okay po.
Okay po. Thank you.
Apo dita Isabela. Di A C S part.
Ayan mga katropa, ah, dinouble book ko, ah, San Francisco Del Monte to Antipolo. Lapida daw. Okay.
seven hundred forty-one nga pala to mga katropa, kaya dali-dali ko kaagad kinuha, no? Diba? Dali-dali. Ayan mga katropa, na-pick up na natin. Balik tayo pa Quezon City, no? Okay. Ah, lapida na pick up natin. Lapida ng isang matandang babae o lola. Ayan mga katropa, isang paalala, no, na hindi tayo immortal. Na lahat ay may katapusan, no? Lahat may hangganan. Kaya habang kaya pa natin magtrabaho, ah, ganapan natin ng maayos yung mga papel natin sa buhay mga katropa. Ganapan natin ang, ang mga obligasyon natin, ah, mga responsibilidad. Ibigay natin ng todo para sa pamilya. Para kung dumating man yung oras na tayo naman ang yayao, kahit paano naihanda mo yung pamilya mo sa mas magandang buhay, no? Mas maunlad na buhay. Yan lang mga katropa, lagi tatandaan, lahat ay may katapusan. Kung sa Black Panther, may Wakanda Forever. Sa Pilipinas, may EDSA Forever. EDSA Forever! Ayan mga katropa, ah, nababa na natin yung isa. Sabay may nakita ulit kagad ako. Papunta naman sa Pioneer. Pa Antipolo din to. Ah, one point seven kilometers. Balik tayo to sa halos pinagdrapan <laughs> natin, no? Kaya lang medyo mabigat yung traffic dito. Okay. Pangatlong pick up to mga katropa. Ayan mga katropa, dahil kay Carlos Yulo, damay-damay na. <laughs> Congrats! Uh, bagong bayani ng Pilipinas, si Golden Boy Carlos Yulo. Kahit saan ka dumaan, traffic. Umabot na dito rin sa EDSA at sa San Miguel Avenue, no? Uh, sa bagay, ang Shaw Boulevard talaga, <laughs> palaging ganito eh. Ayan, uh, nasa Luneta na sila ngayon. Uh, time check, four fifty-six. Ah, uh, tingnan nyo kung gaano lang ang diferensya nung nakuha kong booking. Diba? Mga isang kilometro lang siguro yan, o wala pa.
Tigil sa pagsigaw, sa paglagaygay ng ating watawat dito sa kahabaan ngayon ito ng Camp kanina. Yung uh, island ay wala pang mga Estudyante. Pero sa ngayon, ano, eh, may mga tao na rin.
<laughs> Alam nyo mga katropa, kanina yung pag-accept ko doon sa pangatlong pick up, no? Para akong nabigla eh, parang gusto kong i-cancel eh. Kasi nakita ko doon sa, sa area, doon ako galing eh. Sabi ko, bago ako nakapagbaba doon, sobrang traffic, ang tagal. Tagal kong na, ang tagal kong pumila doon sa traffic na yun, no? Tapos nakita ko doon, pabalik pala. Parang gusto ko i-cancel. Eh, tinulungan naman tayo ni God, no? Na biglang yung mga traffic enforcer, eh, biglang pinago ng pinago yung nasa linya ko. Di sabi ko, ah, swerte. Tapos, magugulat ka, di ba? Pinakita ko sa inyo kung gaano lang ka kalapit, no? Wala pa, tiningnan ko, wala pang isang kilometro yung layo nung yung drop off nung bawat isa eh. Kaya medyo kinabahan ako kasi ma-, masyado nang madedelay tong second, second pickup natin, no? Ah, baka tayo yung ma-report. Pero tiningnan ko yung sa, sa app, yung ano niya, yung booking niya, wala pa naman message, wala pa rin naman text. So ayun mga katropa, ah, yung mga ganitong bagay talagang ramdam mo na kasama mo si God para kumita ka ng maganda, no? Kasi kung maganda ang intensyon mo sa pagkita talaga mga katropa, lagi bibigay at bibigay ni God yan. Tanda mo yan. Ayan mga katropa, diferensya nila, oh. Diferensya ng, ah, second and third na drop off. nine forty meters away lang, oh. Ganda ng kombinasyon. Ayun mga katropa, naibaba na natin, no? Ah, yung huli, yung lapida, binigyan pa tayo ng isang daan na tip. Bali pumalo yung ano niya na halos isang libo, no? Ay hindi, nine hundred. seven hundred eighty plus yun eh. Sabay nagbigay isang daan. Ang bait ni madam, no? Tapos siya lang nakatulong ko. Yung lapida ay nasa thirty kilo yata. Ang bigat mga katropa, hindi, hindi siya biro, no? O yung mga katropa, uh, chinek ko, naka one three ninety-seven tayo, minus six equals eight hundred. Kita ka na ng eight hundred plus one hundred na tip, nine hundred. Okay, pang, nag, ah, hintay tayo ng pang-apat para pang-uwi. Okay? Time check, seven eighteen P M Antipolo area tayo mga katropa. Ah, grabe mga katropa, dito pa tayo naabot ng lakas ng ulan.
Ang mga nakakulong mga pulis, pero hindi nila walang pag-alis ng nangyari. Ang rally ng grupo nagdulot ng matinding trapiko. Ang ilan sa mga nakausap nating motorista relate sa pasok sa eskwela at trabaho.
Ah, dito tayo, uh, dito tayo mga katropa sa Shell. Yan yung Shell na may Pande Manila. Dito ako palagi nag-aabang pagka pauwi na. Along Marcos Highway to mga katropa. Ayos yung tambayan dito, ang daming parkingan. Ayun mga katropa, nakakuha tayo pang apat. Time check eight twenty-two. four kilometers away. Pabagong baryo. Tawagan natin. Hello?
Ay, hello sir, good evening.
Apa ma'am, good evening po.
Ah, sir, ako yung nag-book pero kasi nakatimbre na sa magre-receive yan, no? Bali, yun nga po, ready to pick up naman yan. Tapos ano yan eh, nasabi ko na yung mga details nyo.
Okay po. Ah, ano po yung papa-deliver?
Ano yan sir, mga burger patties.
Ah, sige po.
Pero pre-cook naman na yon. Kumbaga tsaka nakapack naman na yun, maayos. Nakalapat, nakalapat lang naman yun. Kasyang-kasya po dyan sa trunk.
Ah, okay po, sige po. Papunta na po ako.
Thank you po. Okay po, salamat.
Sige po. Thank you po. Okay po. Mga katropa, nakakargan natin, no? Medyo sumagad yan, ah, mga pati yan eh. Pero kaya-kaya naman ni Makisig. Ah, mga katropa, for fifteen kilometers, yung ano nga pala niyan ay four hundred pesos. Ah, may surge na rin yun, kaya lang medyo mababa lang yung H D S o yung high demand surge natin kasi gabi na rin, no? Tsaka huminto na rin yung ulan. Ayun mga katropa, natapos na natin ang four trips natin. Ah, lumabas dun sa hula ay one seven one eight. Ang pinagas natin ay six hundred. So meron kang one one eight. Etong last drop off natin ay nagbigay ng fifty pesos na tip. Ang halaga lahat ng tip natin ay one hundred fifty pesos. one one plus one fifty equals one two fifty.
Kumita ka ng one to fifty sa four trips lamang. Kinain ng, ng sobrang traffic yung oras natin mga katropa. Ayun ang medyo nakakalungkot dahil nasabayan nung kay Carlos Yulo. Kahit hindi tayo dumaan doon, ah, malayo tayo sa Maynila mga katropa, ah, makakaranas din tayo ng pagbigat ng traffic dahil nga sa EDSA ang magiging takbuhan ng mga dadaan ng Maynila. Gets nyo? Tapos, nasabayan pa ng uh, welga ng mga jeepney drivers tsaka ng mga operators, no? Kaya sobrang traffic sa bandang Q C. Inabot nga din yung sa EDSA. Kita nyo naman kanina, di ba? Kaya yung mga katropa, ah, natapos tayo ng twenty-one thirty or nine thirty. Nagsimula tayo ng one o'clock. So meron tayong eight oras at kalahati. eight hours and thirty minutes mga katropa. O yun, hindi na masama yung kinita natin ngayong araw, no? one to fifty. Kaya sa eight oras, kung hindi traffic yun mga katropa, kayang-kaya natin kuhanin ng six to seven hours lang yun, no? Kaya lang sobrang traffic talaga. Pero at least kumita ka. Tapos meron pa tayong gas. O na. Naka-aircon tayo ngayon mga katropa pauwi. <laughs> Di ba kanina bukas yung bintana natin. Pagka naka-aircon, ibig sabihin marami pang natira na gas. Okay. Okay mga katropa, uh, isang regular na araw na naman, uh, uh, konting aral na tungkol nga sa ating buhay, na, na ang buhay ay hindi immortal. Ang buhay ay saglit lamang. Kaya yung saglit na oras natin dito sa mundong ibabaw, eh pakagamitin natin sa tama, no? Mas magandang gamitin ang oras natin sa pagtatrabaho, pag-iipon ng pera para sa ating pamilya, no?
Yung pag-iipon ng pera para sa kinabukasan ng ating pamilya. Mas magandang bago matapos ang misyon natin dito sa mundong ibabaw, mga katropa, ay mahatid mo sa magandang kalagayan ng iyong mag-ina, no? Ang iyong asawa at ang iyong mga anak. Maging magkaroon ba ng kabuluhan ng buhay natin? Ganapan natin ng maayos ang ating papel para matapos man ang buhay natin, at least may magandang kwento tayo maiiwan, mga katropa. Tayo, mawawala tayo. Sa, sa, sa ilang taon lang, makakalimutan na tayo, maaalala na lang tayo pagka may, may mga bagay silang naaalala tungkol sa atin, tungkol sa mga ginagawa natin. Pero yung, yung kwento ng buhay natin, kung paano tayo naging inspirasyon sa ibang tao, abutin siguro ng mga singkwentang taon, sixty taon, seventy years. Siguro aabutin ng ganun, no? Kasi mapagsal-, mapagsasalin-salin yan eh ng, ma-, ng bawat generation ng mga anak mo, no? Kasi tatanungin nila, kamusta po ang lolo? Kamusta po si Lolo na Balbaro? <laughs> Ayun lang mga katropa, tapusin na natin. Ah, muli ako nagpapasalamat sa inyo, no? At nandiyan pa rin kayo, sumusuporta sa akin. Kahit pa, paunti-unti eh, paunti-unti, ang dami nang dumadagdag na mga subscribers, no? Kahit sa araw-araw, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, malaking bagay yung mga tropa.
I'm a lit kid B.
At least, nare-recognize na tayo kahit paano ng mga kapwa natin ng mga Lalamove drivers, Lalamove riders, mga tropa. Paano po? Ah, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa pagsama sa aking munting biyahe. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!